Huli. Kay Papa tsaka sa akin. Ito yung sa akin dalawa, kay Papa yung ito. Yung tulingan na huli ko. Salamat sa Panginoon. Yung panghuli namin, ito, mga ganito.
Sige, Sa ato sa kuan.
Ade, oh.
Boy, kuha na ng isda kay ato lang.
Yung lobster. Yan, meron pa dito isa. Ayan. Yung ano nito green. Ito yung nakahuli kanina kay Papa. Sa akin green din ang sa loob. Stainless na yung ano niyan. Kamay dyan. Yung kanyang talim. Sa mga nag-order po, hindi pa po kami nakakagawa. Kasi medyo busy pa. Yan. Pulidong kahoy yan. Ito yung kahoy na hindi agad na bubulok kahit ilang taon to. Kasi ano to eh, yung rubas na kahoy. Parang yakal. Ayan. Yung mga nakikita namin dito na driftwood. Nagawa namin para mas matibay.
Atong ingon nagkasiribad ko
Ang lalaki oh.
Ta.
Laki niya no. Ang pira yung kakilo pa.
Tag sobra yun. 5 na nimo. Kuan.